Ayun, good morning, good morning. Time check for 4 o'clock. Gagayak lang ako at bibisikleta tayo. Samahan niyo ako ha. Tara. Ayun guys, good morning. Oras na ba? 4:36. Tara na. Ano? Dilim pa. Dilim pa. Dilim pa. Tulog pa yung aking mag-iina. Tara. Andun na sila eh, nag-aantay na.
Ina-upload mo daw.
Yan guys, paalis na kami. Punta na kami doon sa Tagpuan. Ayan, isa kong kasama. O yan. Ayun na, hi. Sa YouTube yan.
Tanda.
Ha?
Tama matanda.
Puro matatanda.
Yan
Mga mamay. Ano? Dilim pa oh. Kitang-kita nyo naman. Buti sila may mga ilaw.
Dapat narutan pinipili yung galing sa sasakyan.
Ay ano eh, yun ang gusto nila. Dapat pakurkulon uli.
Oh.
Ahon uli ng balite eh. Ayaw na ng mga bata. Gusto yung iba naman.
Oo, hindi iba iba.
Yan.
Naambon, naambon.
Hi, si Joel.
Si Joshua ano, nakalimutan magsapatos, mauna na daw yung bike.
1 hour later.
Guys, angay lang nakapag-video. Ang lakas ng ulan. Woo! Isa na, yun. Medyo sulo lang sa araw ah. Pero ayaw, sulit. Grabe. Walang sasakyan. Bibira na daan. Wait. Yun. Ah.
Bilis! Ang bibilis nila. Hindi makaabot na ating bisikleta. Yeah, oh, palusong, oh, sarap. Uhu, palusong! Uhu! Yeah! Uhu! Yan sila, yan sila, yan sila. Oh.
Sa tubig.
Oh.
Basta tubig.
Magbebente-bente raw sila lahat.
Shout out!
Ayan oh. Oh, hi muna kayo, hi.
Hi, vlog!
Video yan. <laughs>
Gano'ng kalayo pa? 15? Ilan yung subscriber mo?
Hindi lang. Ito, hanggang dito.
Mga lima?
22.
22.
22, kasama siya.
Oh, madadagdagan na to.
Hi sa 22 subscribers.
Wala, bahay hanggang dito na. 15.
Kasama na siya doon.
<laughs> Hello daw, hello, hello.
Kilometer.
Hindi ko pa nga pala na-subscribe.
Ano? 22 kilometers yung natatakbo natin.
Oh, hindi pa.
Ah, okay.
Ang tatakbuhin pa natin.
Dito na.
22.
Ah, marami pa yung tatakbuhin natin.
22.7.
Saan tayo? Ikot Pesta Mall.
Oo.
Marami pa yan.
Oh, nasa na yung picture? Ang tagal!
Picture?
Yung musang!
Pipicture daw na, pipicture.
Musa yan.
Naka-video tayo, paano bag picture?
Oy!
Kinabahan ako doon sa asong tatlo doon eh.
Pare! I-background mo daw rin lupa di sa kabila din.
Baka mga habol.
Para maganda-ganda. Hindi sa kabila. Hindi ka sa pwesto.
Hey, doon ka doon sa malayo lang konti.
Doon sa may ito yung ano, bato.
Antay, pipicturean ko lang mga ito, makukulit.
Sarap niya sa kurkulong.
Manghiram.
Yan sila, oh.
Doon ang background. Ay, wala na yan.
Sayang-saya sila, oh.
Doon yung background sa gubat naman na rin.
Yee! Sayang-saya sila. Yee! Yan. Oh.
Tagmo! Tagmo sa akin ha!
Ay. Ayun. Ayos. Punong-puno ng tubig aking sapatos. <laughs> Sabi ate, yung aking medyas kulay puti. Ngayon putim na, oh. Yan, oh. Oh.
Hindi ka Marcos Mansion na yung People's Park na yun?
Yan, yan, yan sila guys.
Dadaanan niyo
Hindi pa kami tapos, nagpaplano na. <laughs>
Hindi pa nasuot. Hindi, bukas.
Kawawang sapatos.
Hindi sa inyo.
Ay, may pasok. Maghapon yan?
Digat ano, holiday.
Ayun.
Holiday bukas?
Oo.
Holiday bukas?
May trail? Wala.
Holiday bukas, 30.
Ahon yun.
Ahon nga lang.
Saan ang daan? Nandun sa kwan.
Iinom din ako, dadaya ako. Padaan.
<laughs>
Wala ba ibang daan eh. <laughs>
Hindi pa.
Hindi, ang daan nyo, Nuvali, hindi.
Hindi ko lang. May isama lang ako eh.
Sa Nuvali ang daan nyo?
Basta dadaan nung ano yung Marcos Mansion.
Oo, Marcos Mansion.
Pero nakaikot ka ng Calamba labas eh talaga.
Di pa. Ang gusto niya, sa Wawa tayo.
Yung malapit.
Malapit na po. Wawa. Ang akat eh...
Tamag lang eh.
Mabibitin na mamay. Tara. Mamay na.
Oh.
Ayan eh.
Mabibitin nga.
Ah, mabibitin?
Wawa ng tanawan.
Ayaw niyo na ng kakaunti.
Langoy daw. Ay, di, diretso tayo sumay.
Ang dadala tayo, bingway.
<laughs>
<laughs>
Ah, mahirap yan.
Sana lang ako.
Titimplahin mo yung pamingwit eh, na baka makasabit ka pa ng tricycle.
Sa ilan?
Ayun.
Sa lecture ka, pwede ka doon mag lecture? Lecture sa Talisay? Tiga,
Ayun, ang ganda ng view. Oh. Medyo ano lang sa araw.
Daig ka pa nung ano eh.
Nang ano?
Yung badyaw daw, marinis pa eh.
Kaya nga ay, walang hiyang buhay to. <laughs> Akala ko hindi na uulan eh.
Ang kapal na puti eh.
Ano? Yan, niluloko. Mukha raw ako badyaw ngayon.
hindi naman, daig ng badyaw.
Daig mo, badyaw.
Daig daw ng badyaw.
Hindi naman, isang araw pa.
Ay, tanggalin mo yung mask. Oh. Hindi kayo badyaw nga.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Okay, tara.
Tara.
Mamaya eh, ano, hingal na tayo. Mamaya wala nang uhunta. Mga pagod.
Ayan guys, paahon na. Start na ng ahon. Ito na ang pahirapan. Go, go, go. Buka natin kung kakayanin ahonin. Ha! Ito na. Ah. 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 Oh. Ito na. Nag-uumpisa na umahon. Ayan sila. Namamahinga na ang dalawang bata. Tara, kayanin. Ah. Ah.
Ay. Yan guys. Nakahon na kami ng unang ahon. Natin na yung view, ang ganda. Ah. Nakuha ng ulap yun, ang ganda sana niya, no? Woohoo! Ayun sila, oh. Namamahinga. Puntahan na re. Magandang view nga re. Ah. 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 Yes. Alright. Kahon. Hindi na makakamamay. Hindi na pala magiging mamay. Ano gare? Hihi. Yun ang mga mamay, oh. Nangihina na, oh.
Ba, nag-aantay kami. <laughs> Bagal.
<laughs> Ayun, naghahantay daw sila.
Bagal ng vlogger, ng bagal.
Yan ang mamay na isa. Ayan. Grabe. May kunti pang ahonin.
Konti, dalawa pang ganyan.
Dalawa pa daw ganyan.
Dalawa pa daw ikot. Tara po uwi.
Yung balik.
Ano?
Ano?
Tuloy ang picture!
Oh.
Mga nag-aantay ng mga baby.
Oh.
Walang Diyo, mga baby na iwanan eh.
Yan ang ano. Yan, oh. Ang ganda sana kung walang ulap, oh. Ay, Chocolate Hills.
Chocolate muna kayo.
Kung nga pala, may chocolate pala tayo. Chocolate muna.
Energy ba?
Oh, ayan.
Kaya nga hindi pa. May saging nga kami.
Yan ang mga mamay.
Saging ang amin eh. Maganda. Oo.
Inaantay lang namin dalawa namin kasama. Ha? Kung alin pa yung dalawang bata.
Ano ko sa likod pa?
Ayun. Chocolate muna kami.
Parang akin todo na.
Yung last time din na yun, no? Pahinga, pahinga.
Ay, tapos na, tapos na. Dito na kayo. Game, tara!
Game, tara!
Papahinga pa kayo?
Papasundo na lang kami.
Hindi mo kinaya?
Dapat inodo mo.
May rayuma na, batang bata pa.
Pinakamaliit na gear.
Pinakamalaki.
Yung sa plato.
Ah, hindi mo hindi ba siya maliit?
Pangatlo po ako kanina. Malaki po yung kanina ko.
Ayun guys. Ayan ang view. Ah, ayun sila. Dalawang ahon pa raw. Ayan. Sana kaya natin. Kakayanin. Woo! Hirap. Cellphone ang gamit ko. Di mahawakan ng ayos. Yan ang view. Nasa tuktok na kami ng bundok. Yan na, paahon. Whew. Ahonin ko muna to guys. Kita kits. Yun. Ah. Nakaahon na ng pangalawa. Ah. Yun sila oh, sa likod. May isa pa. Mukhang uulan. Nandito na kami sa taas ng bundok. Kita kits sa'yo mamaya guys. Ah. Eh. Diyan muna kayo. Ayun. Woo! Yes! Alright. Sila sa likod. Patag na. Baba ng pag oh. Yan. Baba. Uulan. Sana hindi umulan. Ha. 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 Ayun sila Joel. Nawala na. Sila Mamay Joel nawala na. Hindi bilis. Porke may magaganda ang bike. Ha. Bilis na oh. Yun. Ha. Ha. Oh. Okay, ayos to. Ah. Iba ko kasama sa likod. Ha. Ha. Woo. Ah. Hirap mag-vlog. Kakangalay. Cellphone gamit ko.
Yan. Pagod na. Ah. Kaya mo na sa mga katropa natin dyan, oh.
Yo!
Oh. Ah. Pagod na. Ah. Pagkatapos daw nito, panay lusong na raw. Kaya, tiba-tiba na tayo. Ah. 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 Nakangalay. Okay ko. Nasa tuktok na kami, oh. Tignan nyo. Ako nakikita nyo, pinakatuktok na yata yan. Ayan. Nakasintaas ng nyog na yan. Yan ang pinakatuktok. Ha? Ayan. Tatakloban lang ng pag. Wala na guys. Kita kits.
Ano sana? Lusong na naman kamo eh. Tulak na lang ni Joel. Kaya-kaya na magtulak.
Sir.
Ayan guys. Ayan.
Ay, tapos tayo pinapagawa.
Naputulan ng kadena yung isa namin kasama.
Kaya pinapagawa ko bahay.
Ayun daw, pinapagawang bahay. Alin dyan?
Parking ko.
Ah, para daw mo lang yan. Lang ya, para daw lang daw tinigari oh.
Yan ang ano ko.
Ala. Ano yan?
Yung court ko, yan. Kita ko court ko.
Ay, basketball court.
Yung simbahan ko.
Oh, lang ya. Yaman. Yan oh, yan oh, yan oh, isang yayan oh, yan, mayaman yan oh, yan.
Kulungan ng aso.
Yan. Yan, kami maglolomi. Yan guys, nandito kami sa lumihan. Kami kakain na.
Kukulay talaga sa akin.
Nakikita lahat.
Record na ganyan.
Oo.
Gutom na ang mamay. Kaya,
Ginutom na raw mga mamay.
yung mga, dapat po kayo.
Ah, pare, pabango. Pabango. Hindi ka naghugas ng kamay doon.
Nagluto pa ako doon.
Saan?
Pumasok ko.
Paano plano dyan?
Bili ka tayo sisi, oh.
Wait nga.
Pwede.
Lalakad ako pa. Sabi ko yung tricycle.
Isa,
Dalawa na.
Sabi ko yung tricycle.
Hanggang saan?
Hanggang kay Maria, oh. Ay, bukas kasi dito pag-igo.
Meron ka sa Pininvest?
Ako lang po kami. Hatid ko na lang. Quick release kayo yung ano mo. Yung gulong. Relax.
Minamasa yung gulong yan.
Ha?
Minamasa.
Ano mga alas gulong yan?
Hindi, quick release yata yun.
Gusto niyo sisig?
Sisig. Order tayo dito.
Ayun, oh, ayun.
Sige.
Ano kami order mo?
Order na. Para na rin kita.
Dagdag ka pa sisig.
Sisig.
Are, dalawa.
Ay, hindi yun eh.
Hindi yung lagay lagi ko lang na rin.
Oh!
Baka mag-order ko rin ng lomi. Meron na.
Order lang eh.
Sabi mo, ano, Gary, sa Gary. Sama na lang. Hindi, dyan sa may ano, yan.
Hindi, pwede pala. Ayun, time check. 4:10 ng hapon. Actually, kanina pa kami nakadating. Mga 12 PM. Hindi ko na nabidyohan lahat. At lakas ng ulan. Pagdating, diretso uwi agad. Naligo. Yung mga basang damit, eh, inanuhan muna namin. Binanlawan para mawala yung mga dumi. Ang kasalukuyan akong nagpapatuka ng mga manok. Maraming salamat sa mga nanood ha. At syempre, don't forget to like, comment below, and subscribe, and click the notification bell para update kayo sa mga susunod na video namin magpipinsan. Yun lang guys. Mga kamamay, maraming maraming salamat. Thank you.